Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang ating petsa ngayon pong May 10, 2024. At sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga followers po natin, sa mga bago pa lamang po natin mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan natin. Dito po tayo sa May, yan ay 5. At adjust sa ating petsa, 24 sa ating taon. Ayan, kagaya pa rin po ng dati, simplify lang po muna natin yung mga numero natin dito. Ayan, 0 plus 5 is 5, 1 plus 0 is 1, at 2 plus 4 is 6. Ganun pa rin po sa bandang gitna. 5 plus 1 is 6, at 1 plus 6 is 7. At ganoon din po dito sa bandang baba. Add lang ulit natin sila. 6 plus 7 is 13. Ito po yung unang numero natin, meron tayong 13. At yung kapares nating numero, yung pangalawang numero natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yan. Ito pong tatlong numero natin dito. 5 plus 1 plus 6 is 12. Kaya naman po yung pangalawang numero natin, meron tayong 12. At meron na rin po tayong kombinasyon dito. Pwede na rin po natin itong matayaan. 12, 13, o kaya naman ay 13, 12. Ayan mga idol, pwede na po yung kombinasyon na yan. At dahil 2 digits po yung mga numero natin, itong 12 at 13, ayan, isi-simplify din po muna natin yan bago po natin yan isumada para mas madagdagan yung mga numero na pwede po natin pagpilian. Ayan, dito po sa 12, 1 plus 2, yan ay 3. At dito sa 13, 1 plus 3 is 4. Ito naman po yung isusumada natin ngayon, 3 at 4. At unahin po natin isumada ang 3, kunin muna natin itong 12. Sumada 12, 1 plus 2 is 3. Pwede rin po dyan ang 30. Ayan, sumada 30, 3 plus 0 is 3. Pwede rin po ang 21, sumada 21. 2 plus 1 is 3. At 39, sumada 39. 3 plus 9 is 12. Ayan mga idol, yan po yung sumada natin sa 3 at isunod naman natin ang 4. Dito sa 4, kunin muna natin yung 13. Sumada 13, 1 plus 3 is 4. Pwede rin po ang 40, sumada 40. 4 plus 0 is 4.
Pwede rin po ang 31, sumada 31. 3 plus 1 is 4. At 22, sumada 22. 2 plus 2 is 4. Ayan mga idol, yan po naman yung sumada natin sa 4. At ito po yung mga numero natin na pwede po natin pagpilian sa atin pong sumada para po ngayong May 10. Meron tayong 3, 12, 30, 21, 39, 4, 13, 40, 31 at 22. Ayan, rumble lang natin sila. Pili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At sa ating sample naman, kinuha natin dyan ng 3, 3 and 22. Ayan. Then 13 and 21. 12 and 4. Ayan mga idol, yan po yung mga sample po natin, mga numero natin nakuha sa ating sumada ngayong May 10. Meron tayong 322, 1321 at 12-4. Ayan, kung okay lang po sa inyo, nagustuhan niyo po itong mga sample po natin dito, pwedeng pwede rin po matayan yung mga yan. Pwede rin po tayong magdagdag o dito sa taas kumuha. Kaya na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong May 10, 2024. Maraming maraming salamat po.